Mga kalingap, eto nga po at sa muling pagbalik ko kay Nanay Rosa na nanay po ni Kuya Ryan na na-stroke at iniwan po ng kanyang asawa ay muli pong naging emosyonal si Nanay Rosa. Samahan niyo po ako at ating alamin kung bakit, mga kalingap.
At so, ayan po, mga kalingap, mga kaligaya, mga ka-ML. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. So, for today's vlog, mga ka-ML, mga kaligaya, ay pupunta po tayo kay Kuya Ryan. At yun, kamustahin po natin si Nanay Rosa. Ayan, kung matatandaan niyo po, yung lalaki po na na-stroke at yun po, iniwan po ng kanyang asawa. So, yun po, balita ko po, andito po yung kanyang mga anak. So, makikilala na po natin yung mga anak po ni Kuya Ryan. So, tara po mga kalingap, mga kaligaya, samahan niyo po ako sa pagpunta po natin ito kay Kuya Ryan. Ayan, wait lang po. Wait lang at medyo magibat itong dala ko. Ayan. So, ibaba po muna natin. Ay, may aso pa. Ayan. Ako, wag naman, doggy. Ayan, may aso po. Doggy, wag naman. Hindi kita inaano, ha. Ayan. At so, kung bago ka lang po sa aking YouTube channel, wait lang po, magibat talaga. Ayan, Maria Ligaya Vlog. Please subscribe, like, and share. At huwag kalimutan i-click ang bell button para mas updated ka pa sa iba pang video na i-upload ko. So tara po mga ka-ML, mga kaligaya, mga kalingap. Dalan po natin ng munting ayuda si Kuya Ryan. Let's go!
Po sa inyong lahat mga kalingap, sa ating pong mga viewers, subscribers, and supporters po ni Roel of Malalag. Please supportan po natin ang channel po ni Maria Ligaya Vlogs. Supportan po natin sa pamamagitan po ng pag-like, share, and pag-subscribe sa kanyang YouTube channel. Maraming salamat po mga kalingap. God bless po and don't forget to subscribe Maria Ligaya Vlogs. Thank you po.
Thank you!
At yun, ito nga po ang papunta po kay Kuya Ryan, mga kalingap. Medyo liblib nga po siya. At talaga medyo sulok. Ayan, may dala nga po tayong ayuda. Munting grocery po para po sa kanila. Ano, at yun nga, mag-follow up nga po ako. Kasi di ba nga po, sabi ko po sa kanila, ipa-check up ko na po siya ng Lunes kasi hindi po kami natuloy. Ayan. At yun, dahil may pinuntahan din po akong mission, kaya hindi po agad natuloy, mga kalingap. Pero yun po, ipaliwanag po natin sa kanila kung bakit hindi po agad natuloy. Ano? Ayan. Nanay!
Kuya. Ayan po si Kuya Ryan. Ah, saan? Ay, saan? Doon? Ah, doon sila nag-uuling? Asa po si nanay? Ah, doon sa dati? Kuya, kumusta? Wala kang damit. Wala ka. Magdamit ka muna. Yan, magsalita ka. Oo. Oo, di ba kuya? O, kahit bulol-bulol. Oo. So, sige, pupuntahan ko po muna si nanay. Sana makahanap ko yung daan. Yan, wait lang po ah. Puntahan ko po sila. Hanapin ko nga po banda dito. Si Nanay Rosa, puntahan ko po ulit. Ano, kung saan ko po siya nasumpungan dati. At yun po, wala po dun si Nanay Rosa. Eh, si Nanay Rosa po kasi yung makausap natin. Ano, yun po si Kuya Ryan, hindi naman nga po makapagsalita paggawa ng na-stroke. Ayan. Kaya puntahan ko po si Nanay Rosa. May kalayuan nga po mga kalingap to. At medyo sulok po talaga. Ay! Eh, wala po ako ngayong kasama at may gawa po yung asawa ko. Ano, may trabaho. Eh, syempre po, yan. Bebe, wait lang, nahihingal ako. <laughs> Eh, may kasama po akong dalawang bata, oh. Ayan. At medyo may kagibatan nga po itong dala-dala po natin. Kaya, mahirap po talaga sa isang gaya ko na babae na charity vlogger na yun, mag-isa lang na pupunta sa ganito. Kasi lalo na po kung may kalayuan. Ayan. Malapit na ba tayo mga bebe? Na malapit-lapit na daw po, mga kalingap. Parang paras kayo kalbo ah. <laughs> Magkapatid ba kayo? Ayan, magkasama po ako dito sa dalawang bata, mga kalingap. At yun, sabi nga daw po ay mag-uuling daw po dito si Nanay Rosa. Ayan, wait lang po. May kagibatan po yung dala-dala natin. Eh, nasaan si Lola? Ah, naandoon. Yan po si Kuya Ryan, naglalakad-lakad. Kaya, saan ka mapunta? Punta ka doon? Ha? Sige, punta ikaw doon. Ayan, ito po si Kuya Ryan, mga kalingap. Yung stroke survivor po. Ano? Sige, Kuya lang, maglakad-lakad ka. Para ano, hindi mo pa nakikibo ito? Hindi pa? Hindi mo pa nakikibo? Ayan, so yun nga po, stroke po talaga siya. Kasama natin sa papa mo. Punta tayo dun. Sumunod pala si Kuya.
Ayan, nakasalubong nga po natin si Kuya. Nakapaglakad naman na po siya. Ayan, nakasalubong nga po natin. Papunta po siya sa nanay niya. Nanay! Pinuntahan ka! Yan, maganda yan kuya na pag in-interview ko si nanay, nandyan ka. Oo, para yun, nakakasama ka sa pag-interview, kuya. Ayan, so tinutulungan din naman po ni Kuya Ryan yung sarili niya. At naglalakad-lakad nga po siya. Ayan, bali yung, kumbaga po, yung kalahating katawan niya lang po talaga yung na-stroke, mga kalingap. O ayan nanay, binisita ka ni kuya. <laughs> Binisita ka. Narinig mo ako? Ah, naririnig mo ako. Hindi ka lang makapagsalita. Ayan. So, masaya ka kuya, andito yung mga anak mo? Ha? Oo. Dito nga yung mga anak mo. Yan pala ang mga anak mo. May binigay akong ano, yun, oh, bigas. Tapos ano, konting grocery. May tinapay doon. Magmerienda kayo kuya. Ayan. So, parang masaya siya ngayon nanay talaga at andito yung anak niya, ano? Si Ligaya ako. Maria Ligaya. Ayan. Oo. <laughs> Yan. So, yan tama yan kuya. Tutulungan mo din yung sarili mo na maglakad-lakad ka. Tapos ano, yung dila mo. Yan, mag-practice-practice ka na ano, magsalita. Para sa mga anak mo kasi dalawa pala yung anak mo. Oh. Ay, tatlo na babae. Tapos sa'yo pa man din talaga gustong-gusto. Kaya magpakatatag ka kuya. Ha? Ayan, so hindi nga po siya makapagsalita dahil na-stroke nga po yung katawan niya, kalahating katawan niya po hindi po makakilos. Ayan, pero pinipilit niya naman po. Ano? So, yun. Sige. Uling po pala kayo. Mabili din po akong uling. Opo. Okay lang po. Ayan. Ay, may gawa po ngayon. May gawa. Nanay, sorry. Ah, ano, tawag dito. Hindi tayo natuloy nung Lunes. Ito, sakto po pala yung punta ko. May nakabili na po niyan?
Naabutan ko nga po mga kalingap na yun, naghahanap buhay po si Nanay Rosa para po sa kanyang pamilya, mga kalingap.
Ah, wala pa? Ay, ako pa mabili naman. Ano, pwede nanay? Yan. O, dadalhin ko po doon sa isang binablog ko. Dalawang sako po sana.
At yun, ito po ang kanyang hanap buhay, pag-uuling po.
Yan, kumusta nanay? Ayan, ito po talaga yung kabuhayan po.
Yan, napakarami po niyang nagawa na ulingin, mga kalingap.
Ay, di po talaga.
Naiyak na lang.
Ay, siya po.
Nakakaawal.
Pero kanina parang ano siya, nagboboses konti. Kasi sabi ko, nasaan si nanay?
Minsan na siya.
Niya, ha.
Oo, ay ayos naman.
Ah, ganun, ganun. Opo. Ganyan po pala ang pag-uling. Ayan po yung anak.
Yan ang tanong man.
Hi, hello. Ayan, ito po yung ano o yung mga anak ni Kuya Ryan. Bebe. Ah, ito. Bebe, anong pangalan mo? Marian? Katabi tayo. Gusto mo? Para komportable ka. Ayan. <laughs> Ayan. Oo, magharap ka, Marian. Oo. Ako si Ate Ligaya. Si Ate Ligaya ako, Marian. Wala artistahin pati ang pangalan ni ano, Marian. Ilan taon ka na, Marian? Aten. Aten ka na? Ah, ikaw, be. Ilan taon ka na?
Ito.
8. Ah, halos magkalapit lang pala kayo ng edad. Ayan. So, bakit andito kayo ngayon? Wala kayong pasok?
Wala po.
Bakit? Ay, ano pala nga. Ah, oo. Nag-Teacher's Day, ano? Mm. So, ikaw, bebe, anong pangalan mo? Rhea May. Ayan, gaganda ng pangalan. Ilang araw kayo dito? Ha? Ayaw nyo na doon? Bakit? Yan, ito po yung mga anak ni Kuya Ryan. Mga babae po pala anak ni Kuya Ryan. Ano? Ah, mas gusto nyo dito kay papa nyo. Bakit? Ha? Bakit? Mas masaya kayo dito, ganun? Ha?
Opo.
Bakit doon may wala ba kayo doon kalaro? Oh, marami naman. Andito po pala yung mga anak ni ano, ni Kuya Ryan. Ayan, mga dalagita na po pala yan, nanay.
Yan na nga.
Opo, hindi po pwedeng basta iwan, ano? Mm. Ganyan puling yan. Ayan.
Talagang
Proseso po, ano? Opo, maproseso. Oo, sacrifice. Ilang araw po yung ginagawa, nanay?
Linggo.
Ah, isang linggo po halos?
Mm.
Ah, grabe. Tapos hindi po pwedeng isang tao lang ang gagawa. Ano?
Ma,
Kailangan po ano, tulong-tulong. Ilang araw po dito yung mga anak ni ano ni Kuya Ryan?
ayaw na nga po nga mag-uwi.
Bakit ayaw na po mag-uwi?
Dito lang daw sa ama. Dito lang daw siya kay papa niya. Kaya kung di nga pwede at may pasok kayo.
Oo nga po, tapos doon po sila naka-enroll. Oh, kumbinsihin mo na lang muna nanay kasi doon pa sila nag-aaral.
Ay, ayaw na nga umuwi. Ayaw nang umuwi.
Ay, ma-transfer na po.
Sabi ko, di ko sila maiintindi dito at ako nga ay may kwan din.
Oo nga po.
Ay, ang sabi nitong pangalawa, kahit daw di na lang siya pumasok, basta dito lang daw siya kay papa niya.
Ay, yung mga bata po. Bakit daw po?
Yung mga bata niya, maki
Mas komportable ata po sila sa inyo.
ama. Nung makita nga nung ama pagdating ay iyak na naman. Yung ama.
Ay, siya po kasi hindi po ina-expect na mapunta dito.
Alam man, kailangan talaga makibata yung amang yan. Grabing iyak ay.
Ah, opo. Mm. So, kumbaga po, mabait po talaga si Kuya Ryan sa mga anak niya.
Ay, mabait talaga sa ano.
Kasi kung matapang po yan, hindi naman po pupunta dyan yung mga anak niya.
Mm. Pag yan nga, halimbawa nakikiarawan siya, pag yan may merindala na kahit biscuit, hindi yan kakainin. Kahit yan may bawas na lalagay pa rin sa kanya. Pag dadalhin sa mga bata, anak niya.
Ay, opo. Talagang kumbaga lagi niya din naisip yung mga anak niya.
Ang kanya. Mm.
Ayun, kaso ayaw po masyado makipag-usap nila eh. Kaya okay lang po yan, next time na lang po, kinikilala pa din po niya ako.
Mm.
So magkano naman nanay kinikita niyo sa ganito, sa pag-uuling?
Mm.
Magkano naman po? Ano po ba yan?
Hindi pag, ay, bihira man lang.
Kumbaga araw-araw o bihira lang talaga? Ah, bihira lang po.
Mm.
Pero kumbaga po, kumikita naman po ng kahit papano sa paggaganito. Ganun.
Pinaputol ni Ate Lydia at ang panadaw nga.
Opo. Kaya inuling.
Tataniman yata ng gulay din.
Grabe nanay, maproseso pala po pala yan. Ano? Grabe. Yan. So, hindi po talaga maiiwasan na, kumbaga magdudumi kayo nanay. Ano? Talagang, pero ito po, trabahong panlalaki. Grabe nanay, sipag mo naman. Ayan.
Gawa yan dati sila.
Mm-mm.
Dito lang lang.
Kahit doon po ba sa dati niyong tinitirahan, talagang,
Pag na, kwan din doon, pag na, gaya ng taniman, ay malalaki ang talaga magibat.
opo. Pero ayaw niyo na po ba talagang bumalik doon? Sa kung saan po talaga kayo dati?
Sabi nga nitong mga bata ay dito lang daw at matatanda na din.
Ah, ayaw nyo na po talaga doon. Kaya mas gusto nyo na po dito. Ayan. So, pasensya na po ate kasi hindi tayo natuloy ng Lunes.
Mabalik. Wala man na.
Ano po, may bigla po akong pinagkaabalahan din. Ayan. Pero wag po kayo mag-alala kasi babalik at babalik po ako dito.
Opo.
Ano, kumbaga ngayon, para makilala lang din po muna natin isa't isa. Ayan. Kasi mas maganda po na, kumbaga po, eh, habang tumatagal, nababalikan ko po kayo ng nababalikan, mas nakikilala po natin ang isa't isa. Ayan. So, ano masasabi mo, nanay, sa mga nakakapanood sa inyo? Ni Kuya Ryan, ayan, at sa mga anak ni Kuya Ryan, ayan, ano masasabi mo sa mga viewers? Naiyak po si nanay kasi naalala niyo yung sitwasyon nila, tapos yung anak nila. Okay lang yan, nanay. Naintindihan po kita kung bakit ka naiiyak kasi nanay din po ako eh. Na parang kumbaga, kung ano pong nararamdaman ng isang nanay sa anak, eh, ganun din po ako. Kasi syempre, nanay na rin po ako. Kapag nasasaktan yung anak, mas nasasaktan yung ano, yung nanay, di ba po? Ba't ka po naiiyak, nanay? Ah, sige lang po, ano po, ilabas mo po yan.
Sa pagkakataon nga pong ito mga kalingap ay talagang hindi po napigilan ni Nanay Rosa na maiyak at hindi po makapagsalita dahil sa kanyang emosyon habang tinitingnan niya po ang kanyang mga apo na nasa duyan mga kalingap.
Ano po yung nararamdaman mo? Wala naman pong masama kung minsan ilabas natin yung nararamdaman natin. Bakit ka po, nanay, biglang naging emotional? Ano po? Ay, ganun po. Ah, ganun po pala ang pag-uling. Ayan, talagang ano, maproseso. Kailangan may tubig. Tapos dangdang.
Dangdang pa hindi na pwedeng basa.
Babad po sa Ayaw po, ano? Pasma po ang aabutin yun ay. Kaya, pasma ang aabutin mo, Nanay Rosa. Kapag ganyan palang nag-uuling ka, dapat pala ay ano, talagang huwag ka po magbabasa pa nag-uuling. Yan, nag-emotional na po, mga kalingap si nanay. Yan, naging emotional na po siya. Okay lang yan, Nay. Lahat naman po tayo ano, may pinagdadaanan. Okay lang po yan kung ano.
Mga masama nga pero hindi ang gawa high blood ay.
Ay, high blood ka pala, nanay?
Ikat ko. Yun po, punta po ako dito at ito nanay, may dala akong ano, munting ayuda para po sa inyo. Ayan, nanay. O, nanay.
Pasensya na po talaga, ma'am, at talagang hindi nakakasalita at pag naiyak ay.
Ay, okay lang po. Okay lang, naintindihan kita, nanay. Bale, talagang pumunta lang din po ako dito para humingi din po ng pasensya sa inyo kasi hindi po tayo natuloy.
Ay, wala ma'am po yun.
Ano, doon po sa usap natin. Pero huwag po kayo mag-alala kasi babalik at babalik po ako.
Ay, okay lang po.
Ano, matutuloy din po yung pagpa-check up natin kay Kuya Ryan. Ano, saka mas maganda nga po yun na habang yun, di pa po natin napapacheck upan si Kuya Ryan, nakikilala po natin yung isa't isa. Ano, so pagpasensya nyo na po itong aking dala. May tinapay dito, nanay, magmerienda ka na. <laughs> Ayan. So, ayun, talagang emotional po si Nanay Rosa. Ano? Sorry, nanay, napaiyak kita. <laughs> Yan, napaiyak ko si nanay. Pero, bakit ba talaga, nanay? Ba't ka talaga naiiyak? Ano yung pinakadahilan?
Ay, sana talagang maipagamot ang anak ko.
Ah, gusto mo po talagang may pagamot. Ah, bakit po nahirapan na din po ba kayo? Or naawa sa mga anak niyo?
Naawa ako sa mga apo ko din at talagang sana nga ay gumaling na din ang anak ko para masubaybayan niya itong mga anak niya. Gusto naman na talagang dyan sa kanya ay.
Ay po mga babae, ano? So, nararamdaman ko, nanay, nararamdaman mo bilang nanay. So, huwag po kayo mag-alala, ano, kasi malay niyo po, meron naman din po tayo mapukaw na damdamin na yon sa kada vlog ko po sa inyo, kada video, eh, yun po, may magpati din po ng tulong, ng blessings kay Kuya Ryan, ay babalik at babalik pa din po ako dito. Ano, kasi yun nga po ang aking purpose, matulungan kayo. Ayan, galing man sa akin o galing man sa ibang tao. Basta ito pong aking ginagawang pag-vlog, pag-video po sa inyo. Ito po yung paraan natin na kumbaga po i-upload natin to sa YouTube and then may makakapanood, nanay. So, yun po. Okay lang po ba yun sa inyo, nanay?
Okay lang po.
Kasi ang purpose naman po natin eh, yun kung paano po matutulungan si Kuya Ryan. Ano? Kasi deserve nyo naman po talaga na matulungan. Yun, kasi isang ang stroke survivor si Kuya Ryan. Sayang nga po, hindi ko siya nakakausap. Ano?
Opo, di nga po nakakasalita. So, sige nanay ha. Kasi, Opo, para ano, para matapos na rin po kayo sa pag-uuling.
Po, ma'am, ha? Kahit talaga po naiyak ko, di ako nakasalita ng ano.
Opo, maabala ko po kayo, baka po umulan.
Di ma'am po.
Oo, so po yung mga hanap buhay ni Nanay Rosa, pag-uuling mga kalingap. So, sige nanay, hindi na rin po ako magtatagal.
Salamat po, ma'am.
Ayan, opo, daan ako po doon si Kuya Ryan. Para makita din po ng mga viewers. Ayan. So, sige po.
Salamat
Bye-bye po. So, ayun nga po mga kalingap, mga kaligaya, mga ka-ML. Ayan, bale tapos na nga po nating kumustahin si Kuya Ryan, ano, at si Nanay Rosa. Ayan, si Kuya Ryan po yung pong na-stroke po na lalaki na iniwan po ng kanyang asawa na may tatlo pong anak. Ano na, yun nga po, isa nga po sa mga nagpaiyak po talaga sa atin, nagpaluha nung una po natin siyang nakita. Ano, so yun po, patuloy pa rin po ang pagtulong ko po sa kanya at pag gabay po, pagbisita. Ayan, kahit nasa paunti-unti pa lang pong tulong, ayan, nabibisita po natin siya. At hangad ko nga po na sana po ano, magaling na rin po siya hanggang sa makapagsalita na rin po siya ulit, ano, para po sa kanyang tatlong anak. So maraming maraming salamat po sa patuloy pong sumusuporta sa aking YouTube channel, sa inyo pong panunood, sa hindi po pag-skip ng ads, maraming maraming salamat. At lalong-lalong na po sa mga OFW na nagsishare po ng kanilang blessings, kay Ate B, kay Ate Karen, at sa mga anonymous sponsor, maraming maraming salamat po. So hanggang dito na lang po ang video to. Patuloy nyo lang po sanang suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, at ang buong Kalingap Team, mga Kalingap, mga Kaligaya. So goodbye po and God bless. Muli po, ito po si Maria Ligaya, ang babaeng kahit may problema, maligaya. Bye-bye! Bye-bye po!